Guys, ingon ani sila diri kung mag-laundry. Oh, amot lang kung sa Pilipinas na ba kay ingon ana. Mo ni trabaho ni Bilal di ari, ingon ani yang trabaho. Ara o, di ba? Automatic ang plancha nila. Ara ay diesel daw ni siya, guys. Bilal, how are you?
How are you?
Di lang siya kabalo English, kailangan mag-Arabic lang siya. Mo na yung trabaho diri, laundry shop, pasti pagkainita. Diba? Mo na yung trabaho ni Bilal diri. Mo na ang mga laundryman di ari, guys. Mo ni gitawag na laundryman. Kaya sa Pilipinas, pag magsabi na, "O gusto mo ng laundryman, sa laundry shop ka," mo ni imong trabaho, laundryman sa hotel. O himuon ta kag laundryman sa hotel o kaya laundry shop sa hotel. Mo ni ang mga trabaho sa laundry shop or laundryman sa hotel. Naka-uniform, ayan, nakaganyan, no, basta nakaganyan lang siya na attire. Ayan. Diba? Tapos ang sweldo, guys, nasa 25,000 or 30,000 sa Pilipinas. Di ba saan ka pa kung magtrabaho ka sa Pilipinas, magkano lang ang minimum? Tapos matay-matay ka sa trabaho. Ganyan ang trabaho dito sa mga laundry. Easy lang. Ang kanilang mga pinaplantsa, yung mga damit ng mga customer na mga Arabo, mga lokal po dito sa Saudi Arabia. Bilal,
Eh.
Mo ni trabaho niya, oh, tanawa, di ba? Oh, yara ng plansa, yara ng datugan yun ana. Kuyaw kaayo, no.